Mahalaga tayo magbubukas na. Oh, <laughs> tama. Ah. <laughs> Bukas na tayo. Umaga na. Wala na. At lumalis na si Bagyong Uwan. Ha? Almusal tira kahapon. Tira kahapon.
Oh. Ang diklom pala. Diklom na diklom.
<laughs> Hmm?
Diklom na diklom.
Hmm? Almost na. Tingnan natin kung diklom na diklom nga.
Dilim ng langit.
Nauhaw ako eh.
<laughs> Good morning mga kananay. <laughs> Vlog ng mama eh. Vlog ng nanay.
2 taon na ako hindi nagbablog eh.
Oh. Kasi eh, kami sarado pa. Kasi ano, kapal ng ulap, ang itim ng ulap na yun. Ano bang date na ngayon?
2 taon na hindi nagbablog ang mama.
8, November 8. Oh.
Hmm.
May bagyong ano, Uwan. Napaparating. Sana malusaw na. Oh.
Nakatatlong tinapay na ako eh.
Wala din ako tinuruan. Apat yun eh.
Naku, gagami-ami ko na.
<laughs>
Ay, gayam.
Ah. Oh, so wait.
Uminom ako.
Grocery.
Inom.
Here. Binaya paubado.
Aapaw eh.
Nasa namin Jess. Ano mapabugam sa akin?
Oh. Tingnan ako kung diklom nga. Ah, ang tagal na. Ang dilim. Yun. Miwanag na. Ba, nasusi ng kabila. <laughs> Nagmemedyas. Ayos to, may pang-vlog na ako. Ang tagal ko hindi nagbablog ah. Ang tagal ko hindi nagbablog mga kamamay. Ay, nako. Galit na si Lolo.
Yeah. Ayan, bukas tayo itong kabila. Para hindi natin malimutan. Diyan natin siya ilalagay. Tayo makikita na natin ngayon kung ayan na. Makita natin kung diklom na. Baka naman naalis na si Bagyong Uwan. Baka naman naalis na. Parang naririnig ko na si Bruno ah. Parang narinig na sa labas. Up. Ayun. Si Bruno nga. Ah, saan ka galing? Ha? Eh. Talaga naman. Medyo diklom nga mga kamamay. Saan ka tumulog? Ha? Saan ka tumulog? <laughs> Ah. Medyo diklom nga mga kamamay ng kaunti. Ayan oh. Ay, may ambon na nga. Naambon. Oh. Ay, si Bruno. Hmm? Diyan ka muna. Hmm? Mamaya, babalik ako dyan. Titignan ko lang din eh. Ayan oh. Oh, may nag-red horse pa din eh. Kung nabibili lang ang aring bote. Iniwanan na ang bote eh, tsaka pulutan. May iwan pang pulutan. <laughs> Ayan oh. Nakadalawang red horse eh. May super mix nuts pang pulutan. Pangit ang panahon. Oh. Pangit. Tapos. Buti pa mga rin, agang bumiyahe. Ano ga? Ako iniintay mo talaga. Ha? Iniintay mo talaga ako, Bruno? Ha? Iniintay mo talaga ako? Ha? <laughs> Iniintay mo talaga ako? Iniintay talaga ang mamay. Iniintay ang mamay. <laughs> Tataas natin to. Naambon nga na kaunti. May ambon.
May ambon daw, sabi ni Bruno. Abay, umakit agad eh. Nasa trono na agad. Bruno. Ha? Nasa trono ka na? Aha, nakatingin sa camera eh. Talaga namang. <clears throat> Teka lang. Ayusin muna natin to. Set up natin ng kahit umulan. Set up na natin ng ano, yung kahit siya umulan. Ayan o, naambo na. Naambo na mga kamamay. Kailangan natin i-set up na ito. Ayan. Hindi pa rin. Para mamay kahit umulan. Ayan. Bruno. Hmm? Naglilinis ka na, Bruno, ha? Lilinis ka na? Ready ready na si Bruno para makakain, makatulog. Ito naman ay ilalagay natin. Para kahit umambon. Pagka yung lunang isa, pagka ano, mainit yung kulay blue. Ito natin ilalagay ito. Para hindi tayo abutin ng Bruno! <laughs> Lagay na natin. Para hindi na tayo abutin ng ulan. Dito kaya. Ah, tuloy ang ambon eh. Tapos, klase mamaya nga ay maulan. Maulan nga mamaya mga kamamay. Tuloy eh. Maya maya pa ako'y basa na rin.
12.
Hindi na.
Mami, babigyan nga try sulak.
Pag lima kuya, magkano?
60. Ayun din.
Ilan tayo sila?
5 daw. 5, 5. Ah, nalakas ng ulan. Nalakas ng ulan, Bruno. Eh, pumasok ka na. Huwag ka nang lalayas. Huwag na aakyat sa akin, ha. Huwag na aakyat. At ako may ginagawa. May ginagawa nga ako. Kakulit eh. Makulit si Ka Bruno, ah. Makulit si Ka Bruno. Ay, hindi ko mapalusot. Kailangan ito eh. Hindi natin mapalusot rin sa gilid. Kalo kulit ni Otoy. Makulit. Makulit si Bruno. Hmm? Makulit ka. Lagi na ako'y gusto italunan eh. Kakulit ni Otoy. Makulit. Hindi natin din eh kung natin tatali. Si kulit. Oo, tatalon pa, tatalon, tatalon. Hindi ako makakapagtali. Hindi makakapagtali. Lagi nang gusto talunan eh. Ay! Talaga. <laughs> Kaloko ka na rin. Eh, tatali ko muna ito eh. Hindi ako makakapagtali na rin. Eh, babae ikaw dyan as. Sa kulit naman ni Bruno. Dali, baba. Dini, dini, dini. Dini. Yan. Ayan. Kulit eh. Lagi na. Lagi na sa akin balikat eh.
Ikaw to. Ay. Hindi, garni. Para mamaya kahit umulan. Para kahit umulan. O yan, o, ready na yan. Kahit umulan. Pasok ko lang to. Pang roll yun. Ano, Bruno, ayos na. Ha? Ayos na? Hmm? Sama ka na? Sama ka na? Hmm? Sama ka na? Bubuhatin na? Eh? <laughs> Susunod na yan. Gutom na yan eh. Hmm? Hmm? Oh, nakapag-sit up na. Nakapag-sit up na. Alright.
Good morning mga kananay.
Ah!
<laughs> Vlog ng mamay. Vlog ng
So mga kamamay, nakapag-set up na tayo sa labas. Baka nga mamaya ay lumakas ang ulan. Makita ako ni Bruno dyan eh, sasakay. Ah, oh, napilit eh. Oh. Ayun. Sumakay sa balikat ng mamay. At naambo na nga sa labas mga kamamay, medyo masama ang panahon. Kaya isinet up muna natin. At ayun, magandang morning muna mga kamamay. Tayo magkakape muna. Alright.